Ang araw ng linggo ay isang mahalagang araw para sa ating lahat. Ito ang huling araw ng linggo at kadalasang ginugugol natin ito sa pamamahinga, pamilya, at mga gawain na nagbibigay sa atin ng kasiyahan at pampalakas ng loob para sa susunod na linggo. Ang araw ng linggo ay isang pagkakataon para mag-relax, makipagkita sa mga kaibigan at pamilya, o gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa atin. Ito rin ang araw ng linggo kung saan marami sa atin ay nagdadasal o nagpupunta sa simbahan upang magpasalamat at magdasal. Ang halaga ng araw ng linggo ay iba-iba para sa bawat isa, ngunit pangkalahatang ito ay isang araw ng pagpapahinga at pagpapahalaga sa mga mahahalagang bagay sa buhay natin. Pagpalain tayo ng Diyos sa araw na ito, araw ng Sunday. Salamat po, nawa nagustuhan niyo ang aking video. Thanks for watching and listening. God bless you.